Real talk, yung mga model na 2018 or yung motor na nirehistro noong 2018 ay wag na po tayong umasa na magkakaroon tayo ng plaka ngayong 2024 mga kaibigan. Real talk, real talk yan mga kaibigan, na talagang hindi na po magkakaroon or baka or wag na tayong umasa na magkakaroon na po ng plaka ngayong 2024 ang mga motorsiklo na 2018 pababa, 2018, 2017, 2016. Kasi po mga kaibigan, base dun sa nakausap natin or sa ibang kakilala natin dyan sa mga dealer or sa mga kasa, nabanggit po nila na nagkaroon po ng issue ang supplier ng plaka natin simula 2018 pababa. So yung iba nga po, apektado pa rin dyan yung 2019. Pero yung ngayon mga kaibigan na 2023 at 2024, medyo mabilis na pong dumarating yung kanilang plaka. Siguro yung iba dyan, medyo natatagalan pa rin ng konti. So follow up nyo lang doon sa inyong dealer o sa inyong mga kasa. Kasi minsan mga kaibigan, totoo lang, real talk din, naiipit yan minsan doon sa kasa. Akala natin wala pa, pero yung pala nandoon na. Hindi lang tayo chinachat, hindi lang tayo tinetext, or hindi lang tayo ina-update ni kasa na meron na pong available na plaka doon sa kanila. Pero minsan naman talaga na wala pa rin sa kanila. So hindi rin natin masasabi kung sa kanila naiipit or sa LTO talaga naiipit. Kasi po kay President Bongbong Marcos, tuloy-tuloy po ang paggawa ng ating mga plaka. Pati po sinabi ni LTO or pinuntahan po mismo ni LTO yung gawaan ng plaka na tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng plaka or paggawa ng plaka para sa ating mga motorista. Kaya mga kaibigan, kung ang motor mo ay 2018, wag po muna tayong umasa. Yung 2023, alam ko medyo mabilis-bilis na po dumating. Share ko lang din mga kaibigan yung motor ng ibang kasama natin. Nirelease siya ng December 2023 at last April 2024 ay dumating na po yung kanilang plaka o yung kanilang registered plate. At ito mga kaibigan, meron pa rin isa tayong napanood na vlogger, isa sa mga sikat na vlogger. Halos 9 days lang dumating na yung kanyang ORCR kasama na rin yung plaka. Totoo, grabe yun, no? Sobrang bilis dumating yung plaka niya at yung kanyang OR. Pero ito ay naka big bike. Hindi natin alam kung bakit mas mabilis lumabas yung kanyang ORCR at yung plaka dahil ba siya ay naka big bike? Real talk yun, no? Or paano naman yung mga ordinaryong rider na kumuha ng installment? Yung iba kasi talaga, totoo, real talk. Yung iba naman kasi talaga, totoo, ilang buwan na, wala pa rin kanilang plaka. Pero kahit mga kaibigan, kung wala pa rin tayong plaka o registered plate na galing mismo sa LTO, gumamit po tayo ng temporary plate. Noong nakaraang video ko po ay pinakita ko sa inyo kung paano po ang magpagawa ng temporary plate na MV file o yung may plate number na po na nakalagay sa ating OR. Basta mga kaibigan, siguraduhin nyo lang po na tama yung format na ginamit ninyo o gagamitin ninyo. Pwede po tayong mag-rides yan kahit saan po tayo makarating. Basta meron po tayong OR, meron tayong CR, at syempre hindi yan expired, pati yung ating driver's license. Dapat po mga kaibigan ay lagi nyong dala-dala yan. Ang ating OR, ang ating CR, ang ating driver's license, at syempre meron tayong plaka na kahit temporary plate or register plate. Mga kaibigan, so ingat po tayo palagi at ulitin ko lang, 2018 na registered o model na motor, huwag po tayo masyadong umasa na magkakaroon po tayo ng plaka ngayong 2024. Kaya mga kaibigan, gumamit po tayo ng tamang temporary plate para maiwasan po natin ang abala at aberya sa kalsada kasi po mahal din po ang multa niyan. Okay? So yun lang, maraming salamat at nag-update lang po ako sa inyo. Okay? Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.